Pagdaraos ang protesta kontra katiwalian ngayong araw ang ilang grupo sa gitna ng isyu sa mga maanomalya umanong flood control projects ng gobyerno. Live mula sa EDSA Ortigas, kaya unang balita si Jomer Apresto. Jomer.
Igan, good morning. Narito ako sa bahagi ng EDSA Ortigas kung saan nakatakdang magkaroon ng kilos protesta mamayang alas 11 ng umaga ang ilang grupo. Ayon sa Bangon Sambayanan Movement, layon ng kanilang protesta na ipanawagan kay Pangulong Bongbong Marcos at House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na magbitiw na sa kanilang pwesto. Base sa schedule, magkakaroon ng programa at noise barrage mula alas 11 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Itutuloy yan pagdating ng alas 5 ng hapon kung saan inaasahan nilang mas marami raw ang lalahok sa programa. Bukod sa EDSA Ortigas, mayroon din mga grupo na magsasagawa ng kilos protesta sa harap naman ng Senado mamayang alas 9 ng umaga. Yan ay para ipanawagan ng solusyon sa problema sa mga flood control project ng gobyerno. Magkakaroon din ng kilos protesta sa UP Diliman pagsapit naman ng alas 10 ng umaga. Ayon sa National Capital Region Police Office o NCRPO, aabot sa 200 pulis ang nakatakdang i-deploy sa EDSA Ortigas mamaya. Iginiit ng NCRPO na mahigpit nilang ipatutupad ang maximum tolerance para masiguro na ligtas ang publiko sa kabila ng mga gagawing pagkilos mamaya. Igan, sa mga oras na ito, wala pa tayo nakikita mga grupo na naghahanda dito sa bahagi ng EDSA Ortigas kaugnay ng kanilang gagawing kilos protesta. Pero meron na mga pulis na nakita tayo dito na i-deploy ng mga NCRPO. At sa ngayon ay wala pa na mga, o hindi pa naman mabigat ang daloy ng trapiko dito sa kahabaan ng lugar. Live mula dito sa EDSA Ortigas, ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Ikinadismaya ng ilang residente sa isang barangay sa Cebu City ang pagkasira ng dalawang flood control projects sa kanilang lugar. Isa sa mga nasirang proyekto ngayong taon lang natapos. Live mula sa Cebu City, may unang balita si Alan Domingo ng GMA Regional TV.
Susan, dalawang proyekto ng Department of Public Works and Highways sa isang barangay sa Cebu City ang nasira. Isa sa mga ito ay 2 buwan pa lang mula nang magawa.
Personal na ininspeksyon kahapon ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang 70 million pesos na flood control project sa Barangay Budlaan. Tumambad sa alkalde ang mga nasira at bumigay na parte ng proyekto. Ayon sa mga residente, 5 taon pa lang mula nang matapos itong gawin.
Ang bato nga gipangutang, giigo rang gibutang sa ilalom niya. Pagkahuman, Dili gyud nga concrete ba? Siguro na bato gi konkreto, pero dili gyud nga full concrete nga naay mga kabilya. Sa ako lang personal nga opinion, no, electrical engineer man ko, para nako dili gyud to mao pagkatrabaho.
Ang dating barong-barong ng 80 anyos na si Josefina Ramos sa gilid ng ilog ang isa sa mga inanod ng baha nitong Agosto nang tumaas ang sapa. Dismayado siya sa sitwasyon ng proyekto dahil sayang ang perang ibinuhos dahil agad itong nasira.
Nahunlak man ang riprap nga to padung.
Nya dako man kuno kay kwarta nga gigamit anang project nay. Usa imong gibati ani nga?
Na, di man ta kabuot ang presidente ra dihay na kuha na.
May mga bahay rin na ilang hakbang na lang at tila mahuhulog na sa gilid ng sapa at maaabutan kung tataas ang level ng tubig sa lugar. Dahil dito, nangangamba ang mga residente sa kanilang kalagayan.
Kuan ta sir ba, kanang kuano lang ding kuan, tarungo lang ta ni nila trabaho ba. Kay dako man ta kay nig budget di ay.
Ayon sa punong barangay, may 400 na pamilya ang apektado ngayon, lalo pag umapaw ang nasabing sapa. 5 taon pa lang ito at pinunduhan ng DPWH ng 70 million pesos. Nagsimulang masira ito noong nakaraang taon dahil walang ginagawang pagkumpuni ang DPWH at ang kontraktor sa nasirang bahagi ng revetment wall, ang barangay na lang ang nag-aayos sa nasirang bahagi.
Gikan gyud na sa DPWH. Ni ari na sila sa among barangay kay niya na sila nga naa sila budget nga para riprap sa sapa. Daghan man ming mga barangay nga ilahang gimuag project ingon ana pareha ana.
Sa Barangay Budlaan din, ilang buwan lang nang matapos gawin ang riprap nang bumigay ang parte ng proyekto. Ayon sa punong barangay, inilagay ang 5 million pesos na riprap project upang magsilbing proteksyon sa mga motorista upang maiwasang mahulog sa bangin. Sinimulan ang proyekto noong Enero ngayong taon at natapos pagkatapos ng 6 na buwan na siyang target completion date ng proyekto. Ngunit 2 buwan pa lang matapos makumpleto, may parte ng gumuho. Dagdag ng punong barangay na bago pa man sinimulan ng proyekto, nag-courtesy call sa kanyang tanggapan sa barangay ang DPWH, ngunit nang matapos na ang proyekto, hindi na sila sinabihan.
Susan, patuloy na sinusubukan ng GMA Regional TV na makuha ang reaksyon ng DPWH kaugnay ng dalawang proyekto. At dahil walang project details, wala na nakakaalam kung sino ang mga kontraktor ng nasabing mga proyekto. Susan.
Maraming salamat, Alan Domingo ng GMA Regional TV.
Lumabas sa isang survey na maliit na porsyento lang ng mga Pilipino ang komportable sa kanilang kinikita. Kumusta naman kaya ang iba pa nating kababayan? Live mula sa Pasay City, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Paano kaya ang label ng ating mga kapuso sa kanilang financial status? Comfortable, managing o struggling? Yan ang tatalakayin natin sa Street Hirit. May forever para kay Mary Vantaculo. Share sila ng kanyang asawa sa gastusin sa pamilya. Kaya naman kahit papaano, masasabi niyang komportable ang kanilang financial resources. May katuwang kaya kayang matugunan ng mga pangunahing pangangailangan at nakakaluwag-luwag na.
Komportable naman. <laughs> Wala namang problema kasi dalawa naman mag-asawang kumikita.
May katuwang po.
Oo, may katuwang ako.
Ayon sa isang ulat, maliit na porsyento lang pala ng mga Pilipino ang nakakapagsabi na komportable sila sa kanilang kinikita. Survey says 14% lang pala ng mga Pilipino ang komportable raw at kayang bilhin ng karamihan sa kanilang kailangan. 75% naman ang nagsasabi na naitatawid naman nila pero kailangan pa ng dagdag na trabaho. Habang 11% naman ang nagsasabi na naghihirap sila sa kanilang finances. Ang magkatrabahong sina Cindy Hoyohoy at Kimberly Garcia, maraming bayarin pero naitatawid naman daw. At kung may pagkakataong mag-sideline para sa extra cashing, abay kanilang susuungin.
Sa inflation po na nangyayari ngayon, parang hindi masyadong komportable. Pero nakakaraos naman, ayun nga lang, sa mahal ng mga bilihin po ngayon, parang nagiging yung pang-saving sana napupunta sa mga needs.
Sa mahal din po ng bilihin ngayon and also supporting po the family as well. Hindi po siya sumasapat. At the same time, yung renting.
Si Nandito Bugan naman, ramdam daw ang hirap ng pagkakaroon ng dalawang trabaho. Minsan nagsasakay siya ng mga pasahero o kaya nagde-deliver ng gamit. Kung hindi kakayod ng extra, mahihirapan sa gastusin talaga. Extra.
Kailangan pa po ng extra. Kailangan po talaga doblehin para may makain, gano'n, may pambili ng ulam.
Kung hindi mo gagawin, eh, no?
Oo, po, wala po talaga kung hindi ko gagawin.
Igan, itong survey resulta ng panayam sa 2,000 na mga Pilipino mula Pebrero hanggang Abril ngayon taon. Ito ang Street Hirit mula rito sa Pasay, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Tiniyak ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Ping Lacson na walang sisinuhin ang kanilang komite sa mga imbestigasyon kahit kapwa mambabatas ang masagasaan. Kabilang sa mga inaalam ay kung sino ang kinausap ng kinatawan ng isang construction company nang magpunta siya sa Senado noong August 19. May unang balita si Ian Cruz.
Masagasaan na raw kung sino ang dapat masagasaan. Yan ang tugon ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Ping Lacson sa posibilidad na baka mambabatas ang mahagip sa paghahanap ng nag-insert umano ng mga item sa 2025 national budget.
Isa sa inaasahang ipapatawag sa susunod na pagdinig sa Huwebes, si Engineer Bryce Hernandez, na naunang isiniwalat sa pagdinig sa Kamara na may 355 million pesos na ibinaba umanong proyekto si Senador Jinggoy Estrada sa Bulacan at 30% umano ang SOP o kickback niya rito. Sagot dito ni Estrada.
Wala kayong tatandaan na pa-allocate ng ganung budget?
I don't know. Sa dami ng mga mayors, mga governors, mga konsehal na humihingi sa akin ng mga project, eh lahat pinaubaya ko na lang. Binibigay ko na lang sa mga staff ko para sila nang magbigay sa mga mayors.
Ayon naman kay Lacson, may nakita nga silang insertion sa 2025 budget na 355 million pesos. May proyekto nga raw na na-award mula sa nasabing pondo nitong Mayo lang.
Pinacheck ko agad sa General Appropriations Act kung meron bang insertion na nagkakahalaga ng 355 million pesos na intended para sa Bulacan. And we found one. Meron talaga insertion na wala sa House version, pero lumabas ito do sa after BICAM.
Senate. BICAM.
So maliwanag na either sa Senate version or sa BICAM yon na insert.
Aminado si Senador Ping Lacson, walang record na mga kasamang posibleng nagsingit ng mga item sa 2025 national budget. Mahirap man daw ang trabaho, hahanapin daw nila kung sino-sino ang mga ito. Isa pang iniimbestigahan ang pagpunta umano ng kinatawan ng WJ Construction sa Senado noong August 19. Kailangan daw malaman kung kanino nagpunta at sino ang kinausap ng kinatawan sa Senado noong araw na yon. Sinisikap pa naming makuha ang panig ng WJ Construction.
As we speak, meron kaming video footage ng CCTV footage na dumalaw dito talaga yung WJ. Ang pangalan yata Mina, no? Ipapatawag namin yon. Kasi tatanungin namin, although may idea kami kung saan siya nagpunta rito, kaninong opisina ang dinalaw niya, pero ipapatawag namin para malaman natin kung kanino siya nagpunta, kaninong office at sino yung kinausap niya, para maliwanag whether or not <clears throat> staff ng Blue Ribbon yung pinuntahan o legislator yung pinuntahan, edi magpaliwanag yung kapwa senador.
Naungkat ang pangalan ng WJ Construction sa testimonya ni Hernandez sa Kamara noong Martes, kaugnay sa pagde-deliver umano ng anyay obligasyon para sa proyektong ibinigay ni Nooy Bulacan First District Engineer Henry Alcantara.
This was way back 2022.
the time when Beng Ramos was introduced to me by my boss, D. Alcantara,
Who is Beng Ramos?
Staff of Senator Jinggoy Estrada po. This was the time na meron pong project na binigay si Boss Henry Alcantara kay Miss Beng Ramos through Miss Mina of WJ Construction. So yun po yung ginamit na license or contractor. At nandyan po yung pag-uusap kung kailan po magde-deliver ng obligasyon dahil kailangan po ni Boss Henry.
Sabi noon ni Estrada, wala siyang staff na Beng Ramos, pero meron daw itong kapangalang staff ng Senate Blue Ribbon Committee. Inilipat na raw ang nasabing casual employee sa isang departamento, ani Lacson.
Inimbestigahan siya actually ngayon. Meron siyang parang explanation at napag-explain siya ng... Wala pa akong update. Pero yun ang huling usap namin ni Secretary General, Secretary Bantug. For humanitarian reason, sabi ko, medyo dahan-dahan din tayo.
Samantala, kinukonsidera na rin daw ng Blue Ribbon Committee na ipatawag ang dating pinuno ng Senate Finance Committee na si dating Senadora Grace Poe.
Interparliamentary courtesy, si Senator Grace Poe, para ma-identify kung saan or kung sino yung nag-insert ng 355 million na yun. Kasi establish na natin na either sa Senate version or sa bicameral, sa BICAM, lumabas bigla yung, kasi wala sa NEP, wala rin sa GAB.
Pagdating naman sa mga proyekto noong Duterte administration, pwede raw nilang tanungin si Senador Mark Villar na nooy kalihim ng DPWH.
Senator Villar could be a very good resource person, at the same time, member of the panel. No, he can share. He's free to share his whatever he thinks or he knows about what happened from 2016 to 2022. Sa nakita ko, very, very, very active ang bank accounts ng Discaya couple simula ng 2015, 2016, 20... Tapos naging active uling sobra 2025.
Ito ang Unang Balita. Ian Cruz para sa GMA Integrated News.
Samantala, paunahan na namang mag-I Want You this Sunday sa pagbabalik ng Kapuso Singing Competition na The Voice Kids. Double the fun and power ang ihahatid ng first duo chair nina Coach Miguel at Pablo Benjamin ng Ben and Ben. Abangan daw ang ihahatid nilang Twin Power sa Benkada. Ready na rin ang newbie coach na si Zack Tabudlo ng Project Z. Kahit baguhan, may advantage daw si Coach Zack dahil na-experience din niya maging contestant sa singing competition.
Hindi rin naman papahuli ang returning coaches na si Julie Anne San Jose ng Julie Squad at si Billy Crawford ng Team Believe. Abangan ang exciting na agawan nila sa talented young Pinoy singers. This Sunday na ang simula ng blind audition sa The Voice Kids, 7 p.m. dito sa GMA Network.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.